Sa lahat ng masamang kwento na nakasulat sa Biblia, may isang pangalan na bumabagabag. Hindi siya bruha. Hindi siya reyna na naghintay lang sa tabi. Siya ang babaeng naglakas loob na wakasan ang lahat para lang siya ang matira. Siya ay si Athaliah, ang reyna na nagpasyang patayin ang lahat ng apo niya para sa korona. Ang isang babae na nag-iisa at nagharing pumatay, na naglakas loob na mag-isa na lumaban sa pinili ng Diyos. Si Athaliah ay anak ng masasamang loob, anak ni Haring Ahab at ang kilalang Reyna Jezebel ng Israel. Minana niya ang kanilang walang awa at uhaw sa pagsamba kay Baal. Ikinasal siya kay Haring Jehoram ng Judah, ang pamilya na dapat magpatuloy sa linya ni Haring David. Ngunit nang namatay ang kanyang asawa at pagkatapos ay ang kanilang anak na si Haring Ahaziah, nakita ni Athaliah ang isang pagkakataon, isang malawak na butas sa kapangyarihan. Hindi siya nag-aksaya ng panahon. Sa isang brutal at walang awang gabi, iniutos niya ang isang malawakang pagpatay sa buong angkan ng hari. Lahat ng posibleng kahalili, kabilang ang mga bata, ang sarili niyang mga apo, ay pinatay. Ito ay isang gawaing walang katulad. Sa isang iglap, siya na ang nag-iisang kapangyarihan. Ang linya ni David, ang pinagkaloobang pangako ng Mesayas, ay putol na. Ang Juda ay nasa ilalim na ng madilim na kamay ni Baal. Sa loob ng 6 na taon, naghari si Athaliah, puno ng kasamaan ng kanyang trono. Naglagay siya ng mga dambana kay Baal at ang templo ng Panginoon sa Jerusalem ay napabayaan at nawala ng liwanag. Wala siyang katunggali, akala niya. Ngunit sa likod ng mga pader ng palasyo sa templo ng Diyos, may isang lihim na nakatago. Sa kabila ng purge ni Athaliah, iniligtas ng kanyang hipag si Jehosheba, ang isang sanggol. Ang batang ito ay ang kanyang apo, ang lehitimong tagapagmana, si Joash. Itinago siya sa loob ng templo sa pangangasiwa ng mataas na saserdote na si Jehoiada. Isipin mo, 6 na taon na naghari ang killer ni Joash at ang tunay na hari ay nasa kabilang bakod lang. Lumalaki, naghihintay. Pagkatapos ng 6 na taon ng paghahari sa dilim, nagpasya si Jehoiada na oras na para kumilos. Isinaayos niya ang mga Levita at mga sundalo at ipinahayag ang 7 taong gulang na si Joash bilang bagong hari. Nang marinig ni Athaliah ang ingay at sigawan ng "Mabuhay ang hari," Dali-dali siyang pumunta sa templo. Ang kanyang mukha ay galit at gulat, ngunit huli na ang lahat. Nakita niya ang batang hari na nakatayo, nakakorona. Ang kanyang huling hiyaw, "Pagtataksil, pagtataksil," ay ang kanyang huling salita. Mabilis siyang hinila palabas at pinatay. Si Athaliah ay isang aral sa kung gaano kalaki ang kayang gawin ng isang tao para sa kapangyarihan. Ngunit ang kanyang kwento ay nagpapatunay din, walang dilim ang kayang wakasan ng liwanag at ang pangako ng Diyos. Ang linyang akala niya ay winakasan niya ay nagpatuloy dahil sa isang nagtatagong bata.